Morning mga guys, tayo po ngayong umaga ay magsasangag ng kanin na bahaw. Ayan, nakikita nyo. So ating gagamitin ay ito po, Star Margarine. Ating gagamitin. Tapos, lagyan natin ng itlog, guys. Ayan. Para masarap ang kainan. So ating gagawin ay atin pong lalamasin o dudurugin ang ating kanin, no? Ito po yung bawang na ating ipang sasangag. At of course, meron na tayong mantika. So atin po munang durugin ang kanin mga guys. Kailangan kamayin para madurog ng maayos, no? So ang inyong mga bahaw dyan, kanin, ay huwag niyo pong itatapon mga guys. Mahal po ang bigas. Kung hindi naman kayo mayaman, ay itabi nyo ang inyong bahaw na kanin, ilagay sa ref, and then pagdating ng umaga ay inyo pong isangag. At pwede kayong bumili ng tuyo kung kayo po ay kumakain ng tuyo, or kayo po ay mag-scramble egg. Masarap na po yan sa almusal para sa aming mga mahihirap. Ay okay na po yan mga guys. Kung hindi nyo naman kakainin ng bahaw, ay mas maiging ibigay nyo sa mga kapitbahay na mahihirap. At kung sa tingin naman nila ay malinis, ay tatanggapin naman po nila yan, no? Mga kaibigan, mahal po kasi ang mga bilihin ngayon. Ang bigas ay mahal, lalo yung ganitong red rice ay 57 ang kilo. Hinaluan ko lang po ito, hindi po yun solido. So ayan guys, na ano natin, na atin na pong na durog ang ano, ready for sangag na po yan. Okay, so antabay po tayo mga guys. So ayan, na-chop na po natin ang ating bawang at saka nakahanda na po. Ating papainitin na po ang ating kaldero. Wala tayong kawali. Ayan na po yung ating dalawang itlog na naka-ready na po yan guys, para sa pagsangag. So atin na pong painitin ang ating kaldero. Ayan, so nakagawa na tayo ng salabat, pinakakape. Instead na coffee ay magsalabat po tayo at kalamansi. Napaka-healthy. Ayan, check natin guys ang kawali o kaldero kung kumukulo na. Kung mainit na. Check natin guys. Okay, malapit na. Malapit na tayo makapagsangag guys. Ayan oh, natin oh. Na, lagyan natin ang ating oh, may naalala ba kayo guys pagdating dyan? Ating Star Margarine. Yan, tama na yan siguro yan. Okay guys, so natutunaw na. Haluin na po natin.
Ganyan konti, lagyan natin ang bawang. Ayan, yung bawang, lagyan natin. Ayan, lagyan natin ang ating bawang. At ating, ay, nalaglag. Imikos-mikos natin, sabi nga nila. Ayan. Ito. At ilalagay natin ang ating kanin, mga guys. Ito na po yung kanin, mga guys. Lalagay na natin. Ito. Ayan, huwag kang malalaglag. Ayun! Ay, sayang. Bale, okay lang. Konti lang. Konti lang, guys, konti lang. Okay, so atin na pong haluin. Ayan, masarap na po yan. May star margarine ba naman eh. Gustong gusto yan ng mga bata, mga guys. Gustong gusto yan ng mga bata. Pampatangkad daw, ika nga sabi, totoo ba yun? Batang Star Margarine. Pampatangkad daw, sabi nila. Tapos, paparesan to natin, guys, ng ano, ng paksiw. Paksiw, guys. So yan guys, nilagyan natin ng dalawang itlog. Ayan na. Tapos lagyan natin ng konting asin. Budburan natin ng konting asin, pampalasa. Ayan, so i-mix na po natin, mga guys. So ganyan lang kasimple ang pagsangag natin. Hindi na maraming kaartihan. Ayan, sa mga hindi pa marunong magsangag. Ayan, follow and share. Manood lang kayo, tapusin nyo ito. Simple lang, guys. At ang mga bahaw natin na pagkain, mga tirang kanin, huwag natin tatapon, sayang. Nakakatipid po tayo niyan pagka ating sasangag ng ating kanin. At kung magsasaing naman po tayo, huwag marami. Yung katamtaman lang para hindi tayo nagkakaroon ng bahaw kasi pagkabahaw, tatamad ng kainin. Ayan, so takpan muna natin, guys, para maluto yung itlog. Okay guys, silipin natin ang ating sinangag. Wow, ang bango. Yan oh. Ano pa lang eh, amoy pa lang. Talagang gusto mo nang kumain agad.
Yan. So, hindi halata doon na may itlog kasi dalawa lang. Mahalata yan pagkakainin na. Amoy natin, guys. Wow! Ang sarap. Amoy pa lang. Solved na. So, ayan guys. Thank you for watching. Yan po yung ating
Sinangag na ginamitan natin ng star margarine at dalawang itlog. Ayan, thank you for watching. Sana meron kayong natutunan, guys, na ang pagkain huwag natin sayangin, kundi ating kainin, ating i-preserve. Kung bahaw man ganyan, isangag. Pero much better kung tansyado natin ang ating pagsaing upang huwag mag-aksaya ng bigas. Mahalaga ang bigas. Mahal ang bigas ngayon. So guys, thank you for watching and God bless. Bye.